Okay mga boss, ito yung karugtong ng ating huling vlog. Andito pa rin tayo sa may barangay Anastasia. At uh, pupuntahan naman natin yung lugar dito na merong isang malaking bahay na daanan ng expressway. Hindi pa siya ginigiba gawa ng base do sa sabi ng mga residente dito, ayun daw ay gagawing opisina. Ayan o, S L E X T R four na yan. Napakalapit. Ayan o. Ang ginawa dito, binalatan, tinanggal yung ibabaw ng lupa, tapos eh tinabunan ng ibang lupa. Siguro yung lupang quality ay hindi basta lulubog pagka siniksik nila. Ayan o. Doon tayo galing sa huling vlog natin. Tapos ito yung ano, pinapatag na.
Yes, good day mga boss. Ang i-update naman natin ngayon ay dito hanggang dito sa may Kabatang, dito sa lugar na to. Yan. Hindi nyo siya masyado makita sa mapa gawa ng hindi pa updated itong, itong Google Map natin. Pero dito tayo mag-update. Uh, papunta to ng south, papunta dito. Pero kung matatandaan nyo, meron tayong update galing dito sa may Anastasia. Dito, yan. In-update natin yan hanggang dito, malamig na to. Meron tayong huling update niyan dito, itong lugar na to, dito tayo may update hanggang dito. Kaya ngayon panoorin nyo mga boats ang ating update hanggang dito sa may Kabatang. Momotorin lang natin yan. Basta tandaan nyo lang, <clears throat> ang pinanggalingan natin ay Tiaong Interchange na malapit o hindi naman kalapitan, tanaw na ang Mount Banahaw. Yan, papunta dito, dito, dito. Ito yung ilog. Eh, nasan ba yung ilog? Oo nga. Ay, ito. Punta dito, dito. Hanggang dito. Hanggang dito. Ah, ito yung ilog. Yan, Lagnas River. Tapos ito, Kabatang. Andito tayo.
Hindi lang natin alam kung gaano kataas to. Malalaman natin yan sa mga susunod na araw. Tapos dito sa may daan ng Anastasia to Lusacan ay unti-unti nang tumataas.
Ayun o. Ayan, unti-unti na. Tumataas na to. Sa napanood kong ano, yung animation, ito ay dadaan sa ilalim. Lalagyan to ng flyover para yung mga galing ng Dolores to Lusacan ay sa taas dadaan. Kaya siguro hindi na masyadong tataas yan. May guard dito. Oh, hindi tayo sasalubong dyan sa truck. Ikot tayo. Ayun yung bahay na malaki oh. Yun oh. Ikot tayo. Huwag tayo sasalubong diyan. Baka tayo masita. Anda rito tayo. May daanan dito eh. Hindi ko lang alam kung pwedeng dumaan. Baka may guard din doon sa may banda ron. Dumaan tayo dito sa likod. Hindi tayo rumampa doon sa expressway. Sa huling vlog natin ay ayan. Ito expressway. May tabon na din. Mataas na ang tabon. Ito muna tayo. Ayun yung bahay na malaki na hindi muna siya ginigiba. Tapos ito hanggang to doon sa may ilog doon, lalagyan din niya ng tulay. So yan mula doon, Anastasia hanggang dito, ay yan pa lamang yung kanyang buhos. So ground update na lang tayo, hindi na tayo magpapalipad ng drone, gawa ng napakababa pa naman yan. Basta pasadahan na lang natin to para makita nyo yung mga taga Anastasia, uh, taga Anastasia dito, mga taga Tiaong. Ito po yung update dito sa may S L E X T R four Anastasia. S T, uh, S L E X T R four na dumaan sa inyong barangay. Ito na po yun. At uh, sadya namang inaabangan ng lahat. At uh, ito nga, sa huling update natin ay pinakita din natin itong tubig na to. Naglalagay na doon ng cottage oh. Yung pong tubig niyan ay galing yan ng Mount Banahaw. Medyo marami nang pinagdaanan yung tubig na yan. Kaya pindutan. Eh, sorry. Madulas. Marami na pinagdaanan yung tubig na yan. Kaya medyo hindi na siya safe paliguan. So pinipison pala dito. Akit na tayo dito. Kabatang na to mga boss. Ito ay barangay Kabatang na. Kaya dito ko na-endingan ang video ito.
Wala pa rin namang nabago. Tambak-tambak pa rin lang naman dito sa may Kabatang. So galing pa rin naman tayo ng Anastasia. Ito pa lang. Dito ko na endingan ng video ito mga boss. Ate ka. Bale mula doon sa may Barangay Anastasia, eh, diretso na natin to dito sa may Barangay Kabatang. Para isahan na, hindi na natin papalipadan ng drone. Gawa ng ari, eh, puro tambak pa lang naman, napakabababa pa naman. Kitang-kita naman ng ating camera sa baba. Ay di wag na, wag nang paliparan ng drone. At para makatipid tayo sa battery, eh meron pa tayong pupuntahang iba. Patawid tayo dito sa Kabatang Road. Pasok tayo dito sa kabila. Medyo tinataasan dito ah. O, ito yung Kabatang. Kaya lang eh wala na yata akong gas. Teka. Baka ako'y maigahan. Mahaba-haba pa itong bibiyahin natin dito. Simula doon sa may Anastasia hanggang dito sa may Kabatang, unahan pa ng Kabatang, sa may bandaron tayo galing, hanggang dito ay wala pa rin namang nababago. Medyo nagtatabon silang bahagya, ganun pa rin naman. Kaya hindi na rin natin ito papaliparan ng drone mga boss. At kitang kita naman sa baba na ito pa lang, pero malawak na siya ha. Halos sinakop niya na lahat ng madadaanan. Napakalawak. So ibanda rin sa huli natin ay sadya namang ito na yon. Kung matatandaan nyo, yung huling mga vlog natin ay nagpalipad tayo dito ng drone. Pinaliparan natin yung maisa na yan sa ibabaw. Wala pang bulaklak yan, pero ngayon may bulaklak na. Ditong kabilang ito, mabababa pa yan. Ngayon matataas na. Hindi pa rin naman tayo nalayo mga boss. Dito pa rin naman tayo sa may makalampas ng Kabatang. Comment nyo na lang dyan sa baba kung meron din yung taga Kabatang o taga Tiaong kung anong lugar to. Wala kasi akong matanong dito. Gawa ng bihira ang tao dito. Wala masyadong naglalakad. Ako lang yata ang nadaan dito.
O, ito na yung dulo, yung maisan. Titingnan din natin sa may banda ron. Ayun, may tambak na din. Tambak-tambak pa lang. Ganun talaga, unti-unti. Nung huling update natin, dito tayo dumaan, gawa ng dinay maputik. Tapos, eh, didiretsuhin na rin natin to mga boss ha. Mula Kabata hanggang dito, dire-diretso na yan. Para isang video na, para makita nyo ng diretsuhan. Na ari pa lang mula Kabata hanggang din sa mga sunod, kasunod na barangay papunta ng Candelaria, ay ito pala ang yung nagagawa. Para kahit kayo ay hindi na gumala dito, ay alam nyo kung ano nangyayari. O kaya naman, ay kung gusto nyo puntahan to, napanood nyo sa video ito, at gusto nyo masaksihan ng personal, ay di ari na po yun, puntahan nyo na lang. May nadaan din dito ng tricycle, mangilan-ngilan. Tapos di may truck doon. Baka bawal dumaan doon ah. Diretso pa rin tayo. Mahaba-haba to. Ang gusto lang kasi nating ma-update ng magpapalipad tayo ng drone sa ngayon ay yung mga matataas na hindi natin siya makita sa baba. Pero sa sitwasyon ngayon dito ay okay lang na ground update muna tayo. Okay, may nabago. Dati nung huling punta natin dito ay hindi pa to nadudugsungan o hindi pa masyadong ginagawa. Ngayon meron silang opera-, operation sa may banda ron. Kasing binubungkal na yon. Kung kasing huling vlog natin ay hindi pa. So sa ngayon may mga bulldozer. Ano pa kayo nakatatanong kung yun? Ayan, pinapatag, nadugsungan na. Pero hindi pa siya nakakatawid. May daan din, may daan naman dito. Hanggang dito pa lang yung huling update natin na hindi na na tayo tumuloy. Gawa na nga hanggang dito pa lang naman, wala pa namang ibang nababago. Pero ngayon, pagdating dito, aba, ay ayos to ah. Pinatag na. Tapos, Ano ba ga? May daan dito eh. Kailangan natin lumabas na dito. Ayun yung daan. Hindi natin alam kung anong barangay to. Candelaria na siguro to. So mula doon sa ano, sa may Kabatang hanggang dito, ayan pala yung ginagawa, yung mga nadagdag. Mula doon hanggang dito. So yan yung ating update. Exit na tayo dito mga boss. Exit na pala. Exit. Exit na tayo dito. Wala pa namang naiiba doon. Hindi pa siya lampasan. Yan ang ating update dito. O sige, labas na tayo dito. At maghanap naman tayo ng ibang ruta. Parang ang labas nitong daan ay dito sa may ano, Malabanban Sur o Malabanban Norte. So yan mga boss. Sarap dumaan dito, may bulaklak. Ano kayang amoy yun? Naamoy akong bulaklak. Kipot ng daan dito. So yan mga boss, ang ating update. Medyo malayo-layo yung ating tinakbong yun. Uh, sana kahit pa paano ay na-update kayo. Nakita nyo yung progreso dito sa may S L E X T R four mula Kabatang hanggang sa may kaduluhan. Ah, ang palabas dito. Hindi na siguro. Aray ko! Lagapak na <laughs> sumayad yung ano, yung pinakalagayan ng side stand. Wala ko nadali na eh. Oh, may natulong lang eh. Natulog ah. Ah, wala naman. Lagapak na eh. So ayan, ang dire ang direksyon natin ngayon mga boss ay pupunta tayo ng Sariaya at saka Tayabas. Tingnan natin kung maabot natin yun. Sana ay hindi umulan mula dito sa may uh, Candelaria na to, Malabanban na to. Ay, hindi Malaban, Malabanban Sur, Malabanban Norte. Ano may pinapatag doon? Ano ibig sabihin nun?